Ayan. Ayan guys, so i-harvest natin to. Itong aking dahong malunggay, ang baba. <laughs> Ito, mababa lang. So, ayan. I-harvest natin. Oh. Oh. Ito, malunggay. Harvest na natin to. Kasi, ano, ilalagay natin dun sa talong, sigarilyas, at talong, sigarilyas, tsaka, shoo! Shh! Ah, manok nandun sa taas. Lumipad dun. Shh! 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 Yung sigarilyas, talong, at tsaka bunga ng kamote. Meron tayo ato. Ang bababa lang ng malunggay ito, guys. Ayan. Tapos harvest pa natin iba. Ayan. Kadami. Ang baba lang. So, i-harvest ko na to. Ang dami. Siguro, matagal ko to babalatan ah. Masarap to, pero matagal balatan. Kasi ang dami. Ano, lapag ko muna dyan. Itong malaki, pwede pa kaya to? Pwede siguro, pero yung buto hindi na. Ayan, ang laki. Ubod na ng laki. Oh, di ba? Sarap. Paborito ko to. Ang dami. Meron na akong ibang harvest dun eh, nasa loob. Kaso, yan. Ay, hindi ko maabot yung iba. Yung iba ano, taas. Yung iba mataas, hindi ko maabot. <laughs> Yeah. Opo, masarap pa naman po to. <laughs> Abot lang.
Ano yan?
Malunggay. Malunggay. Yun yung lolo ni, ano, di ba? Lolo ni Jeremich.
Ha?
Lolo nila Jeremich. Ni Jiro. Lola at lolo niya yun.
Ha?
Lolo at lola.
Oo nga, yun nga yung lola niya.
Oo. Yun yung mami at daddy ng daddy niya. Mami at daddy niya yun. Ayun, dami. Ang dami. Oh, hindi ko maabot yung iba. Paano yan? Masyado tayo matangkad. <laughs> Hahatakin na lang natin. Kadami, oh. Ang dami pa.
Nagbabike si Jared. Asan si Jerome ba? Wala, umuwi na.
Tinatawag mo ako.